Ito po yung sinasabi ko na hindi ko na-videohan yung paggawa nitong setup. Ah, dahil may bumili na po kagad. So ngayon po, bubuo ulit ako. Then papakita ko kung paano at maliliwanag ko rin kung bakit yun yung mga ginamit kong components. Ito po yung pambenta.
Say blue. Blue.
Ah, nabili na po ito. Yan, ito pong kasama isang panel. Ito, ito. Ah, P M na lang po kayo sa price.
Blue.
Mura lang po yan, walang bayad yung components, walang patong.
Blue.
Kumbaga hindi ko, ano. Yung binayaran na sa akin yung pagod ko, ano.
Color.
So libre din naman po ang manood. Pwede nyong gayahin, pwede rin po kayong bumili. Mas makakamura lang kayo pag marunong kayong gumawa. So ito po yung dalawang panel. Yan. Ah, yun po yung pang may may-ari na nun. Ito yung aking mga bagong components. So ganun pa rin. Yung nakaabang ako dito, dalawang setup. Ah, parehas po na silang kumbaga upgradable na. Gaya nito. Ah, yung breaker po nito, twenty amperes na. Kasi kahit magdagdag sila ng panel, okay lang. Kasi twenty amps, kahit tatlong panel, kasya. Ah, magkaiba nga lang po ng presyo kaysa dito. Mas mataas na ngayon dito. Ito. Yung isa pong setup na kasunod dito, hindi pa lang po dumarating yung inverter niya. Hindi ganitong inverter. So paalala lang po, ito kasing inverter na ito, nakakasira ito ng mga appliances na may motor, ano. Halimbawa po ay refrigerator, electric fan. Kasi po, nakakasira ito ng demotor kasi uh, modified inverter po ito. So yung para dito po sa isa, pure sine wave inverter na po yung gagamitin dito. Kumbaga, hindi na siya makakasira ng motor. Ito po kasing ganito, mas mura kaysa doon sa inverter na yon. Ang laki po ng diferensya times sa ikatlo yung presyo, ano. Ito naman po ay, kaya siya nakakasira kasi hindi hindi maibigay yung pinaka ano, yung yung dapat na supply kasi modified nga ito, yung sine wave nito ay may, yung hindi pure sine wave. Kumbaga hindi na-reach nung motor yung yung ah, yung pinaka-potential niya na na magpapaikot dun sa motor niya. Pero yung pure sine wave po, pagka dumating, papakita ko sa inyo. Ah, mas mahaba po yun dito, mas malaki, mas mahal. So ito po yung mga gagamitin natin, ganun pa rin. Dalawang battery na twenty-five amps, twelve volts. <clears throat> Series, ah, uh, one pa rin po ang gagawin ko. Ganito yung parallel. Kasi Pag po parallel, ah, mas matagal yung buhay niya. Mas malaki yung amperahe niya. Magiging fifty amperes siya, twelve volts pa rin. Pero po kapag siniris nyo ito, lalaki yung voltahe, magiging twenty-four volts, manina-, mananatiling twenty-five amperes. Pero parehas lang po yung power niya, no? Yung magiging power niya na output, six hundred watt hour pa rin yung magiging output niya. Kaya lang po, mas malakas kumonsumo ang series kasi twenty-four volts siya, no? So, ganun lang po yun. <clears throat> Ito po yung mga wires. Napakamahal po ng mga wirings na yan. Kailangan natin ng panghinang. Dahil hinihinangan yung mga gaya nito sa mga terminals, ano? Tapos, ito. Ito yung pinakapaa ng inverter ko. Kanya-kanyang diskarte lang po yan. Kung anong gusto nyong design, bahala kayo mag-design. Itong design ko kasi, mas tipid siya sa wirings. Saka yung sa battery po, maiksi lang. Kailangan kasi ng battery, maiksi lang yung gamitin nyo. Dahil para hindi lumaki yung voltage drop. Sayang pa rin kasi pag mahaba ito, sayang pa yung kakainin ng haba na yon na voltahe, ano? Tapos ito, yan, ito. Meron tayong ten, uh, A W G, number ten. Yun din yung gamit natin sa panel, ten din. Tapos meron tayong fourteen A W G. Ito pong ten ay hanggang thirty amps ang kaya nito. <clears throat> Tapos, uh, ito yung gagamitin din natin sa battery. Yan, kailangan kasi mas mataas yung amperahe nito, thirty amps. Tapos gamit ko sa, uh, breaker ay twenty amps. Kasi po, uh, explanation doon, dapat unang bibigay ang breaker mo kaysa sa, uh, dito sa wire. Kaya po mas mataas ang amperahe na kaya ng wire kaysa sa amps. Kasi bago pa masunog ito, unang bibigay ito. Kumbaga, magti-trigger na agad siya, magka-cut off na agad yung kuryente bago pa ito masunog. Kaya dapat mas mataas ito kaysa dito. Ito naman po yung panel na gagamitin. Ah, ganun pa rin po, one hundred watts, one hundred watts. Ah, nasa sa inyo po yan kung gusto nyo gawing twenty-four volts pag si-series mo, no? Pero parehas lang yung amperahe niya. Ah, five amperes pa rin. Pero pagka pinarallel mo siya, twelve volts pa rin, pero magiging nasa ten amps na. Kaya tinaas ko yung breaker, no? twenty amps, dati ten amps. ten amps dati. Ay mag, mag ano to, lagi itong magpapalo, laging magka-cut off to kasi ten amps to, ito mahigit ten amps ito eh.
So, yan po ay pwede naman po yan na twenty-four volts ito. Halimbawa, twelve volts to ng battery mo. Ito, twenty-four volts. Pwede po yon. Kasi, ito pong mga S C C, itong mga solar charge controller, ay pwedeng twelve volts, pwedeng twenty-four volts. So, kahit twenty-four volts yung galing dito, i-control niya yung papunta sa battery kasi nare-read naman niya yung battery na twelve volts. twelve volts yung isusupply niya dito kahit twenty-four volts yung nakukuha niya sa araw. Ano? Ano po yun? Tapos, ito din naman po ay twelve volts. No? Meron yata twenty-four volts ito. O, o yung pure sine wave, twelve volts and twenty-four volts din yata yun. Hindi ko pa, hindi pa dumarating eh. So, ito naman pong L V D, low voltage disconnect, twelve volts at twenty-four volts din po yung pwedeng gumana dito. So, wala pong magiging problema kahit twelve volts ito. Ano po? Kahit twenty-four volts to. So, ayan po. Pakikita ko naman yung dalawang panel natin. Itatayo ko na lang muna siguro. Tetest muna ulit natin bago buuhin. Test po muna natin. D C volts twenty. Set natin yung probe dito. So ganito po ano ulit. Uulitin ko yung panel. Hindi po natin alam dyan kung alin yung positive at negative. Pero may nakalagay naman dito. Paano kung baguhan nga? Pag yan ay tinest mo at yan o. Yan yung ano niya, uh, V M P. Yung pag walang load, yan yung pinakamataas na voltahe. Ay sixteen lang ngayon kasi ano, walang araw, kulimlim. Kaya ganito po yun pagka baligtad yung ano, pagka baligtad yung test nyo, bawa yan. Malalaman nyo kung alin yung positive at negative. Yan o, baligtad. Kasi may negative ano, negative sixteen volts. So baligtad, dapat ang positive mo ay ito. Ah, ayan ano. Pero may nakalagay naman talaga siya. Oh, ito yung pula. Tapos may nakasulat din yan dyan. Positive, negative, no? Ah, inano ko lang. So test din natin itong kabila. So ayan, negative ano, baliktad. seventeen volts, ano? May nasasaga, uh, ibig sabihin working siya. Yung amps kasi hindi natin ito masusukat, pero may separate video ako para malaman yung sukat. Uh, i-upload ko. Uh, baka bukas i-upload ko yung Uh, yung video niya, nakuha ko yung five amps, mahigit. Madali lang po yun. Uh, ililipat mo lang dito yung probe sa ten amps na unfused. Tapos, select mo yung ampere sa ten. Tapos, ito, tatanggalin mo halimbawa, ito. Tatanggalin mo itong positive, uh, kahit alin dito. Igaganyan mo, si-series mo lang ito, ilalagay mo ito sa battery, malalaman mo na kung ano yung amps na pumapasok sa battery. Or kahit sa S C C, ano. Ab-, ah, ibalik natin to sa, ano, baka mas, masusunog to kapag ka nandito. Baka mag-test kayo ng battery, sunog yan. So, ayun po. Ah, uh, test din natin yung battery. Kung bago po ito, ha, bago, yun yung luma. Yung may-ari na ito po. Ah. thirteen volts, full charge. thirteen volts, ano. Ito naman po yung uh, M C four connectors, naka-parallel. Ipaparallel natin yung dalawang panel. Yun po yung bubuhay ko ngayon. Kumbaga, binag-request kasi, may may-ari na talaga nito. Ang request niya, uh, ganun pa rin sa setup na yon, pero dalawa yung panel para kahit full charge na yung battery, hindi na magagalaw yung battery. Kumbaga, ito na yung magsusupply pag araw. Lahat ng appliances mo, ito na yung magsusupply, hindi na magagalaw yung battery na naaangkop dun sa inverter na gagamitin. Ah, ang inverter po, kagaya ng battery, di ba ang battery, pagka gel type, ah, pag ganitong lead acid, fifty percent yung hindi mo dapat galawin. Ganun din po ang inverter, ano, dapat twenty percent nito hindi nyo gagamitin. Ah, halimbawa twenty percent nito, ilan? twenty percent times five hundred, one hundred. Oh, subali four hundred watts lang dapat yung gamitin nyo. Ano? Pero da-, dapat mas mababa pa nga doon kasi yung battery nyo three hundred watts lang yung pwede nyo gamitin. Pero pag may panel, pwede naman siguro. Uh, isagad nyo yung four hundred watts. Pwede yun kasi malakas naman yung ating mga panel. So yan, i-test natin ito ang parallel. Sana magkasya. Yan, pagkukunik mo lang yung parehas, negative. Parehas, positive.
So ayan, i-test natin. Lagay natin sa two hundred volts. Tingnan natin kung magiging ilang voltahe na to. Ayan po yung ating tester. Test na po natin kung gumagana ba. Ayan, seventeen volts. Ilan kanina? Ah, tama. Kasi naka-parallel siya. Ang tataas po dito ay yung amperahe, ano? Pero pwede po itong i-series, ano? Tataas naman yung voltahe. So, ganun pa rin, seventeen volts. Pero mataas na po ang amperahe nito dahil naka-parallel siya, no? So, ito naman po yung, ano, yung series. Try natin siya i-series, ano? Para masukat natin yung pinagsamang dalawang voltahe. Pagkakabitin mo yung uh, positive at negative, pagkakabitin mo, i-series mo siya. So, yan. Uh, titest natin. Dapat ito ay magiging twelve plus twelve ay twenty-four volts. So, wala nakakabit na load. Uh, nasa eighteen volts ang V M P nito. So, dapat mga ilan yon? eighteen plus eighteen, thirty-six volts dapat. Ito. So, ayan. Uh, so, nakikita nyo thirty-five volts. Ano? Yung sinasabi kong pwede nyo i-series yung ganitong panel, dalawa. Uh, madodoble nyo yung voltahe. Pero yung load niya, yung pa rin. Yan ay nasa five amperes pa rin lang yan. Pero mas ma malakas siyang kumarga. Sa susunod, ititest natin kung alin mas malakas kumarga sa amperahe. Pag tirik yung araw, ititest natin yung positive, ah, yung parallel at series. So, ayan po, thirty-six volts, thirty-five. Kasi walang load. Pero dapat yan ay magiging ano lang, mga nasa fourteen. Bali, twenty-eight volts lang dapat yan, dalawa na yan, pag may load. So, siguro sa sobrang haba nitong video, baka hindi ko mai, ano, lahat yung pagkakabit. O, di ba? Paliliwanag ko naman po itong L V D. Itong L V D, hindi ko pa rin pala matitest dahil wala pang wirings, hindi ko pa nakakabit, ano. Ah, ito muna ang ating, ito. Test natin yung battery natin. Yan, thirteen volts, ninety-three percent. Ano? thirteen volts, ninety-three percent. Gumagana siya, no? Ayan. Test na natin ito. Saka yung inverter. Para makita natin kung gumagana nga. Saka ko na lang ulit siguro ipakikita. Sobrang haba nito pagka yung pagkakabit nito eh, inano ko pa. Pag nabuo ko yun, saka ko ipaliliwanag kung paano gumamit ng L V D. Uh, yung relay kasi yun yung sa L V D eh. So yun lang ano. Ito muna, itetest natin kung gumagana siya. I-parallel muna natin ito. So yan, naka-parallel na, no?
thirteen volts. Pero ang ampere niyan, magiging fifty amperes na po. So dun po sa setup na gagawin ko, pwede kayo magdagdag ng battery. Yung panel naman po ay ano na, dalawa na. Pero pwede pa rin po magdagdag. Upgradable na po siya. So ito po, ito mga ginagawa ko, small setups lang po ito, twelve volts. Uh, kung may pera po kayo, mas maganda, i-twenty-four volts nyo, ano? Mas tipid sa wires. Mas mahal lang yung gamit, pero mas tipid sa wires. At uh, malakas yung power. Kung may pera pa kayo, kung mas mapera pa nga kayo, doon tayo sa forty-eight volts yon. Hanggang sixty volts. Yung setup nyo, yung mga kaya na yung aircon. Kaso, ano na yun, mga, mga two hundred to four hundred thousand. Meron naman pong kasing ganito na mabibili kayo, buo na siya. Halimbawa sa inverter, nandun na lahat. Nandun na rin yung, ah, sa, ah, yung mga toroidal. So kung mapapansin nyo po, lagi ako may ganito, ano, para safe. Para kahit magdikit siya, lagi nyo lalagyan nito, ano, delikado kasi pag nagdikit. Pwedeng masira o sumabog. So din po, ganun din sa panel. Meron din po yung tape. So positive, negative. Kabit muna natin dito. So ayan po, naka-display na yung battery natin. Ah, wala pa yung panel. Dito yung naka-display yung panel. So ayan, thirteen volts, no? Ito yung output. Output lang po ito. Ah, kadalasan nilalagay ko dito yung L V D para may, may emergency button siya. Emergency shut off, yan, oh. Kung magka, magkaroon ng problema yung L V D, meron siyang emergency button. Ayan. On, off, yung supply. Kabit naman natin tong solar, naka-parallel. Ayan. So ulit po, ano, yung S C C na ito, ito ay may option dito na, uh, yung B one ay sa lead acid. Ah, hindi. Lahat ito ay pang lead acid ng pala. Sorry. Tapos ito pong gamit na puti, mas mahal lang siya, pero ang maganda sa kanya, may option siya na pwede mong lithium yung gamitin battery. Yung B one lang dito yung lead acid. So check natin kung naka B one siya. Ayan.
Yan, naka B two siya. Dapat ay B one. Select natin sa B one. Dahil lithium po ang B, B two. Yan, i-press. Long press mo lang. Yan. Tapos, yan, B one. Hayaan mo lang siya. Nagiging B one na siya, no? So, kaya hindi nagcha-charge kanina. Ayan, kita nyo, nagbi-blink na. Kasi nakaselect na po yung B one sa lead acid. Naka B two ka siya kanina, kaya hindi natin makita yung charge. So, ayan, nagcha-charge na. Nagbi-blink, oh. Ayan nyo. So, ngayon, nasusukat na natin yung amperahe galing doon. Kasi tinatanggap na nitong battery yung galing doon sa panel. Kanina kasi hindi niya tanggapin kasi hindi siya nag-auto-select na lead acid. Naka B two siya, naka-lithium. So, ngayon, test natin yung ano, yung pumapasok na amperahe. Yan. So, ganito po yung ano, yung sinasabi ko kanina kung paano nyo susukatin kung ilang amperahe yung pumapasok galing sa ating solar panel. Ilipat mo yung probe dito sa ten amps unfused max. Ilagay mo sa ampere ten. Tapos, isi-series mo siya doon sa isang terminal. Ay, ano man dito. Ganito po, maalin dito sa dalawa, no? Yan. Tapos, nakaseries siya dito sa, yan po, nakaseries siya, gamit ito. Dito naman sa, uh, S C C. Pagtabihin natin para ma-, yan. Series mo lang siya. Ayan po, oh. zero point two three amps kasi medyo makulimlim, ano. Pero pag yan ay mataas, gaya nung nakarang araw, nung tinest ko, five amps yung isang panel pa lang. Pero ito, baka mag ten amps to hanggang twelve amps ang sagad niya. Mahina lang po yung araw ngayon, kaya zero point two five, one fourth amps lang, ano. Yan yung pumapasok. So, gumagana. So, ayan po, nakakabit na ulit. Nag-charge siya. Ito po, thirteen volts yung battery natin. Itong fourteen point four, ito yung sagad ng battery niya. Ibig sabihin, full charge na siya. Mag-i-stop na itong ating, uh, panel. Itong ating S C C sa pag-charge ng battery. Tapos ito, naipaliwanag ko na ito doon sa, sa mga ibang video. Uh, hindi ko na siguro kailangan ipaliwanag ito. Panoorin nyo na lang po yung isang video ko kasi magtatagal tayo dito pag pinaliwanag ko to. So, ikakabit na natin tong inverter para kompleto na yung set. Yung mga ano na lang, mga safety devices na lang, safety components. For safety po kasi yun eh. Kaya natin ilalagay. Ito mga direct to. Walang breaker. Walang L V D. So, mas safe yun. Meron nun. Pang paggastos nga lang siya, pero at least safe kayo, ano. Pwede na kasing ganito na lang. Yan, magagamit mo na yan. So, ito po, uh, nakakabit na yung ating inverter, no. Gagana na yan.
Ayan, kita nyo yung fan, tumunog na. Gumagana na po yan. So, kakabitan natin ng, try po natin to. two twenty volts na po ito, galing dito. Ah, pa paalala lang po, nakakasira po itong modified inverter na to ng mga dimotor, ano. Gagana siya kaso hindi niya marireach yung potential niya na dapat gumagana. Kaya masisira talaga yung motor. Kumbaga, maingay yung motor, hindi makaikot ng maayos dahil nga hindi pure sine wave yung gamit na inverter. Yan po, gumagana po yan. two twenty volts ano. Tinry ko na rin po ito. Isabay yung chiller dito. Gumagana naman siya. Kaso nga lang ay di motor din ang ano nun, compressor nun, kaya delikado din. Yung susunod kong ano, yung pure sine wave, pwede. Ito, pinagsabay ko din yan dito, kaya naman ito. T V, yan, electric fan, tapos P C, dalawang printer. Gumagana siya. So, ayan po ano, nakadalawang panel na yan, nakaparallel. Iba man lang po ang presyo niyan dun. Saka ko na po ipaliliwanag ulit yung iba. So, hanggang dun lang muna po. Gumagana naman. Working. Gumagamit din ako nitong mga terminal lugs, ano. Ang copper ang maganda para kasi ang good conductor talaga. May nakalagay po dyan kung ilang amps, thirty amps, fifty amps. So ginagamit ko dito fifty amps para solido. Pero dun sa ano, sa mga ganitong hanggang thirty amps kasi ito, thirty amps ang capacity nito, di thirty amps din yung gagamitin mong ah, ano tawag doon? Terminal lug. Ganun po yun. Pero huwag mo ipapantay yung breaker. Dapat mas mababa yung breaker mo para hindi masunog yung iyong wire. So yun lang po muna. Uh, yun po ay for deliver na bukas. Uh, salamat po sa bumili. Yes sir.